Bye-bye. Ayan. Ito po yung sinasabing summertime. Hello, hello. Ang payong ko'y sira, kaya ito. Tayo magganto na lang. Lakad, lakad. Yan. Hindi ko mabuksan ang payong ko, pangit eh. <laughs> Nasira na. Samahan niyo tayo ako sa mag-exercise. Hindi naman tayo pwede sa loob ng Gaisano at may tugtugan. Pero doon ang punta natin, mga sisi. Hingal. Ay, walang tricycle.
Yan, o, di ba?
Sampalukan.
Oh?
Sampalukan. Ay.
Saan po yun? Pababa?
Dalig.
Hindi po
Batingan.
Ha?
namin alam.
Dito po kami sa munisipyo.
Sa Traya. Eh, dito sa may... Oh, sayang.
Oh, sakay na po kayo dyan sa baba. Halika.
Ay, ito. Magsasakay ka, Sampalukan, Batingan.
Ayan, yan pala yan.
Ha?
Kala ko
Ano? Pwede na? Ha? Kuya, dito na. Ayan, at wala pong nakasalang. Aray.
Oh. Sampalo ka na. Sabay ka na sa baba.
Oh, ang hirap paglakad, aba.
Dapat puti. Saan ba sampalo ka sa taas?
Hindi naman mataas na mataas. Doon sa may Sagrada lang. Doon sa may ano, Kandilaan.
May gitna lang.
Diyan. Lapit na tayong bumaba. Fiesta nga pala bukas. Diyan lang. Yan. Yan. Fiesta na dito. Okay. <laughs> Baba tayo, guys. Sakay ka. When the sun begins to fade, sooner or later. Yes, maaraw. Okay. How they chase my blues away. Kainitan. Katatapos lang ng ating tarangkaso. Yo, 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 yo. Galing ako sa bahay ko sa Mahamot. At bumaba ako dito sa bahay ko sa Dalig. So when the night goes, I wanna dance with somebody. Ganda ng santan. <laughs> At dito naman po ang aking dating tahanan. Yan. Joy! Patay mo anak yan! Tanggalan mo ako ng sounds.
Papa Dudut, matatawa ba kayo?
Yes! Pengi! Magsusumba ako eh. Doon ako sa ano, mag-grocery. Ayaw mo mag-grocery?
Mamaya pa sahod, tita eh.
Daya nyo.
Kakatapos ko lang maglaba eh.
Pinalakad nyo ako. Ah, si Nanot.
Bigla po nagkapasok si Leonard eh.
Ah, may pasok.
Dapat day off niya ngayon.
Wow, pan-pan. Nasa Tintin.
Nasa kanila. Doon muna siya.
Doon muna. Okay.
May meeting eh.
Sige. Ito ang aking, ano, drafting na aking anak.
Saan ka galing ba?
Ay, pupunta ka na, ano, magsusumba ako. Halika kayo, magsumba tayo sa, ano, Gaisano. Doon ako mag-grocery.
Ayun yung ano, na-cash out na.
Ha?
Na-cash out na ni Shaira.
Oo nga eh. Sige na. Magaling ka na?
Okay na yung pakiramdam. May ubo na lang.
May ubo. Oh, yun. Oh, yun. Ganun. Lalabas talaga yun. Malamig pa to mo. Iinom ka ng ano ba, Jessica, kahit once a day.
Mm.
Haha. Sige na. Thank you ha. Napababa tuloy ako. Dapat ang diretso ko sa Gaisano na eh.
Tita.
Thank you.
5.
5. Bigyan ba kita?
Nang?
100.
Hindi na tita, si